Yan o, dalawang mansanas yan eh.
Hi guys, barbecue time.
Ayan o, ang dami-dami, grabe.
Ito na naman oh.
Masarap pala pang apple crumble. Ito, sobrang tamis.
Ito.
Kulay pula.
Yan, fix, hindi pa hinog, oh. Dito na sa banda niyo.
Pagka ano na, pagka next year.
Ayan oh, pa-orange oh.
Kala ko, mga plastic lang na nakasabit. Ay, ano ba yun?
Dandahan lang ang luto.
Pala bunga. Pagtingin ko sa garden, kumuha ko.
Maling time naman tayo.
Kinagat ko, ba matamis? Matamis pala.
Malakas ang ano niya no, maraming uling.
Ang mas oras ang mas dahil next
Tama. Tama lang yan kasi para ano siya, hindi masyado, hindi putong.
Pero okay, okay naman siya. Titingnan natin. Ah, oo. Maano siya oh. Dandahan. Maganda kasi pag dandahan.
Hinay-hinay na.
Hinay-hinay lang.
Kasi naka, ano na, nakantabay na yung mga umorder.
Mukhang butas na ang ano mo ah. Next year, pagbabago ka na ng shade.
Diyos ko dahil hindi.
Wala lang mo ka naka nakasulay ko niya siya.
Buo yan. Eh, nakita mo yung bola.
Ah, yung bola.
Hmm.
Yan ang nagwasak.
Mapilian siya.
Ah, bago pala yan.
Bago pa ito, hindi to, hindi yan sira. Kaya lang yung bola doon.
Style yan kanina.
Kuya man ito man siya na
Yung style.
Hindi siguro next year kasi
daw.
Ate.
okay pa man ang frame niya. Ganito na lang ilagay mo, oh.
Busog naman ang tiyan natin, guys.
Oo.
Kuan na mo.
Taklopan mo na lang nitong sako.
Kaya nga.
Kasi okay pa naman yung ano niya eh.
Nani din siya.
Yung meron siya nga dito daw nga tutuan niya nga daw kay nani.
Sabi nga, eh, gusto maggalaman nung ah, kasama namin. Eh, Sabi ko, hindi.
Ah, wala. Hindi mabubuhay dyan ang halaman video.
Wala.
Kailan na siya mo.
Pangalawang, ano na yan, pangalawang football goal na yan.
Tapos wala siya kailan diri.
Oh, juicy na juicy siya, oh.
Kapay uban na.
Oh.
Kinimuto mo ano.
May nagko-cover ng ano ay, CNN.
Naka, na, nakakagutom, oh. Mm.
Paibog pa ka.
Ayan.
Paibog pa kayo.
Pagkuan, ako humana ko ka ng kuan.
Garnish.
Paibog pa kayo.
O, di ba, in fairness?
Ayan na, sauce.
Ikaw, magkuyog ka.
Ayan.
Maani ko din niya.
Ano ka kay?
Mamula-mula.
Mm.
Magkuyog na ko dili sa kalimutan daw.
Mm.
Handa na ang kanin.
Ay, Diyos ko, ang iba, i-ano na lang, diretso na lang kainin. Walang kanin-kanin.
Ikaw ang man ako, wala di ko kauban maguna.
Di man ka pwede nga mo adto ka dito tapos balik ka na lang.
No, masarap na pag uh, idandahan lang.
Dili man pwede.
Hindi man tayo nagmamadali at nakakain na.
Tagay pa dahil mo. Ang gagaw ni JB.
Tama.
Ha?
Tagay ka diri.
Na?
Di ba, Nikki?
Oh?
Ayan o, balik
Nickelodeon?
Basta, basta
rin.
Oh, mas nauna pang nalot.
ma mauli ko niya sa'yo. Sabi ko na mauli na ko una.
Magano yun eh, oh, kumulo.
Kay layo na to amo ah. Layo na.
Ayaw lang ko kay, ayaw lang siya kayo makita. Kita may mga friends ni
Oh, kasi maraming apoy ditong banda eh.
Oo.
Magkuan ko daan dani kay para maibalaan nila nga dinhi na kugikan ganina.
Ayan.
Yung mga kauban sa choir.
Inaalaga sa ano?
Kay mobalik man ko diri niya. Balik ka dira niya.
Hindi pa.
Ikaw?
Okay, maging dili.
Okay lang eh kung ano.
Kunyari ba, kunyari ba.
Mm.
Kunyari daw.
Mm.
Sige.
Ano ni mo mama, mabuntis na daw kung ano sige na ko. Ano pagbuntis ka? Mga tigulang man akong kuyog.
Ah.
Diba?
Pagbuntis na, te.